five peso round type, five peso N G C. Ayan po mga ka-old coin buyer, bagong huli. Alam nyo ba mga ka-old coin buyer, may dalawang uri ng five peso new generation currency. Ang isa po ay round type at yung isa naman po ay yung nonagonal. Ito po mga ka-old coin buyer. Unahin po natin itong round shape mga ka-old coin buyer. Alam nyo po ba itong round na ito, marami ang nagtataka kasi ito po ay merong record sa nomista pero wala pang nakikita mga ka-old coin buyer. Maraming nagtataka bakit may record sa nomista pero walang nakakakita mga ka-old coin buyer. Ayan po. Una po itong nilabas dito sa Manila. Ayan po. Ito pong round type mga ka-old coin buyer. So marami po ang bumili nito mga ka-old coin buyer. Marami po ang naghanap. Marami pong naghanap ng mga coin collector. Tapos hanggang sa tumagal po ng tumagal, ito po ay sa sobrang dami na naghahanap, ito po ay nagiging common na lang. Tapos may bagong labas po dito na ito po na year two thousand twenty na round shape mga ka-old coin buyer. Ito po, year twenty twenty na nonagonal naman po. Ngayon, ang record po nito sa nomista ay medyo mababa na. Habang tumatagal po ito, marami pang lumalabas na mga B S P, mga ka-old coin buyer sa iba't ibang probinsya. Ayan po. So, ito po hindi natin alam kung ito ba ay magiging common or magiging semi hard to find mga ka-old coin buyer. Dahil po itong ang hinahanap po natin dito ay yung mga error coin mga ka-old coin buyer. Kung makakita po kayo ng mga ganitong klaseng barya, marami pong nag-aalok sa atin ng ganitong klaseng barya. Ito po, saka ito. Ito po ay bibilhin ko sa inyo kung ito po ay error coin mga ka-old coin buyer. Lalong lalo na yung mga error coin na tinatawag na off-center o yung mga double print mga ka-old coin buyer, yun po ang hinahanap natin. Pero pagka mga ganito po na common coin pa lamang, hindi pa natin alam kung kailan ito magiging hard to find. Siguro pagka marami nang naghahanap, saka ito magiging hard to find o kaya pag wala nang makita sa sirkulasyon. Pero sa ngayon po mga ka-old coin buyer, ang hinahanap ko po ni-, muna nito ay yung mga error coin na tinatawag na off-center, wrong planchet, double print, tapos yung may mga bingot sa ganito. Hindi po yung mga bingot na ginawa ng tao ha, yung pa mga bingot na gawa po ng machine ang hinahanap natin mga ka-old coin buyer.
Kaya po dapat i-check nyo pong mabuti ang inyong hawak na barya. Baka nga po hawak nyo na yung mga error coin na hinahanap natin. Yun lamang po, at kung makasakali makakita kayo, mag-message lamang po kayo sa ating F B page, Old Coin Buyer, at bibilhin po natin ang inyong hawak na barya kapag po yan ay tugma sa hinahanap. Marami pong salamat.